Huminto ka sa pag-aaral? Kailan pa, Gio? Kailan ka pa nag-drop ng subjects mo?
Ito lang namang semester, Dad. Hindi ko na kaya eh. Hindi ko makapag-concentrate sa klase.
Walang hiya ka.
Ay, Dad.
Paano hindi masisira ang pag-aaral mo? Palagi kang lasing. Tulad ngayon, amoy alak ka na naman.
Ariel! Ano nangyayari?
Itong gagong anak mo, huminto na pala sa pag-aaral.
Bakit? May problema si Gio. Dapat natin siyang tulungan at hindi parusahan.
Isa ka pa eh. Kaya walang paninindigan ng gagong yan. Pinalaki mong lampa. Laging nakasandal sa'yo.
Daddy, di mo naman kasi ako naiintindihan eh.
Talagang mahirap kang maintindihan. Pinag-aaral kita. Pinipilit kitang bigyan ng magandang kinabukasan. Pero ikaw mismo ang sumisira sa buhay mo.
Hindi ko naman gustong magkaganito, Dad.
Oo, oh, hindi mo gusto pero ginagawa mo. Lumayas ka rito.
Dad,
Ariel!
Lumayas ka!
Huwag naman ganyan. Eh, Kakausapin ko si Gio. Ako nang bahala. Pipilitin ko itong maayos.
Hindi. Hindi, Carla. Sumusobra ng lalaking yan eh. Lumayas ka rito. At hanggat hindi ka nagpapakatino, huwag kang magpapakita rito!